October 2021 nang mabuksan ang Yakap Home for Children. Isa siyang temporary shelter para sa mga kabataang biktima ng pag-aabuso, neglect. Pansamantalang tahanan din ito ng mga kabataang sa kasamaang palad ay hindi na kinayang alagaan ng kanilang mga magulang. Layunin ng Yakap Home for Children na matulungang sila'y lumaking maayos at makabangon. Kukumustahin natin sila. Sabi nga nila, ang pinaka-importanteng meal ng araw, agahan. Tamang-tama, makakasalo natin ang mga kabataan ng Yakap Home for Children.
Napakain po kami ng maayos, inaalagaan po kami ng mabuti. Minamahal po nila kami. Mahal ko po ang mga kapatid ko po. Kasi po, sila po yung nagpapasaya sa akin. Importante po na magkakasama kami magkakapatid po. Kasi po, mahalaga po sila sa akin.
Kamusta ng kapatid mong si Ash?
Kakasalita na po siya, kakatayo na po siya.
Meron po tayong isang client po na may global developmental delay. So, nagkakaroon siya ng occupational therapy and physical therapy weekly. Ang advantage po na magkasama yung magkakapatid sa isang shelter dahil hindi po sila syempre naghihiwalay. Andyan pa din po yung familial ties, yung familial bond nila.
Art time! Yay! <laughs> Dito, balance ang kanilang learning program. May oras para sa academics, may oras din para sa art. So matapos ang ilang minuto, tapos na ang aming art project.
Isa sa mga pinakamahalagang pasilidad dito sa loob ng Yakap Home for Children ay ang kanilang clinic. Siyempre, kapag may emergency o mga pagkakataon na kailangan nila ng first aid, ready-ready ang clinic na ito. Ito ang kanilang Yakap Merit Store. Nakakatuwa ito kasi para sa mga kabataan na may pinakamagandang deed na nagawa sa araw na yon, mayroon silang karampatang reward na makukuha sa store na ito.
Ang DSWD po kasi, mandated sila na i-accredit lahat ng child caring agency na licensed and registered. Ibig sabihin po, dapat nasusunod ng child caring agency ang minimum standards, lalong-lalo na sa child protection policy. Kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po sapagkat <laughs> may ganito pong pasilidad para sa mga batang <laughs> kailangan po ng alaga. Dahil po sa inyo, natulungan po yung mga batang na abuso, na abandona.
Ngayon po ay masaya na po ako. Pati ang mga kapatid ko po.
Maraming po salamat kay Ka Eduardo V. Manalo po na ingatan niya po kami, inalagaan niya po kami.